Isang linggo bago ang Todos Los Santos, naghahanda na ang mga tindera at florist sa Dangwa sa Sampaloc, Maynila. May mga suki na raw kasi silang nagpa-reserve na ng mga bulaklak. Karamihan hindi pa ganoon kaabala.
Matumal pa ngayon. Hindi pa masyadong kuwan. May mga umu-order na po para sa Undas, ganun.
Ang ilan may tinitinda ng arranged flowers para sa Undas. Nasa two hundred fifty hanggang seven hundred pesos ang halaga ng mga arranged flowers na ito. Ayon sa mga tindera at florist, apektado raw ng bagyong Lando ang kanilang negosyo.
Tumaas ng konti. Dating one twenty, naging one fifty. Yan. Pagka ito kasi mga imported ang dumadating ngayon dahil walang bagyong bulaklak ang supply ngayon.
Sa ngayon, ang isang bundle ng Anastasia nasa one hundred sixty pesos. one hundred fifty pesos ang bundle ng Rados. one hundred twenty pesos ang Malaysian Moms, one hundred eighty pesos ang Carnation at three hundred pesos ang Orchids. one hundred thirty pesos naman ang isang stem ng Stargazer, Casablanca at Yellow Lily. Asahan pa raw na tataas ang presyo ng mga bulaklak habang papalapit ang Todos Los Santos. Para raw makasigurong tatagal ang bulaklak na iaalay sa puntod ng mga mahal natin sa buhay ngayong Undas. Payo ng mga tindera,
Basta yung it- stem, bu- buo pa. Katulad nito, bagong dating, buo pa. Tapos hindi pa siya malagkit. Para tatag tatagal po siya.
Athena Imperial, G M A News.